Kung sakaling magkaroon ka ng napakaraming pera at yung pera na iyon ay sasapat o hihigit pa para tumugon sa lahat ng iyong pangangailangan hanggang mamatay ka, titigil ka ba sa trabaho? Natanong ko ito dahil napansin ko na marami ang nag-aambisyon ng early retirement. Yun bang kakayod ng husto at pagka medyo may edad na, eh enjoy na lang at di na kailangan pumasok pa sa trabaho. Naitanong ko tuloy sa sarili ko, nangangarap ba ako ng early retirement? Ito ang aking napag-isipan. Marami ang nangangarap ng early retirement dahil ang tingin nila sa trabaho ay isang malaking pabigat, isang aktibidad at obligasyon na dapat gawin para kumita ng ikabubuhay. Kung hindi lang dahil sa kikitain, eh sana hindi na lang din magtatrabaho. Sa madaling sabi, hindi nila gusto ang trabaho at ang kailangan lang ay yung sweldo. Kapag ka ganyan ang pananaw mo, unhealthy ang tingin mo sa trabaho at kailangang mabago ang attitude na ito. Ang trabaho ay kumukonsumo ng malaking bahagi ng buhay ng tao. At kung gagawin mo lamang ito bilang obligasyon, eh siguradong ang karamihan ng oras mo sa trabaho ay stress para sa'yo. Sa iba marahil ang gusto talaga ay financial independence at hindi naman talaga retirement. Ito yung pagkakaroon ng sapat pero hindi naman gustong tumigil sa pagtatrabaho. Unawain natin ang halaga ng trabaho. Una, ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong lumago sa kakayahang ibinigay naman sa atin ng Diyos. Marami tayong skills na natututunan, hindi dahil gusto natin, kundi dahil kailangan natin. Pangalawa, ito ay nagtuturo sa ating makisama ng tama sa ibang tao. Sa trabaho, ang iyong paniniwala ay susubukin at ang iyong pag-ibig ay palalaguin. Pangatlo, ang trabaho ay pagkakataon din para ang Diyos ay sambahin. Oo, ang pagsamba ay hindi lamang sa simbahan ginagawa. Dahil ang totoo, sa lahat ng ating ginagawa, pwedeng maging paraan para ang Diyos ay parangalan. Alalahanin mo ang sabi ng Bible. Pero alalahanin ninyo na ang Panginoon na inyong Diyos ang siyang nagbigay sa inyo ng kakayahang maging mayaman. At ginawa niya ito para matupad niya ang kasunduan niya sa inyong mga ninuno katulad ng ginawa niya ngayon. Ang kakayahan upang maghanap buhay ay galing sa Diyos at marapat nating gamitin ito para sa kanyang kaluwalhatian. Kaya laging tandaan, ang trabaho ay hindi naman kailangang ikainis o pagsawaan dahil ito ay maaaring gamitin para ang Diyos ay maparangalan. Baguhin mo ang iyong attitude sa work mo at asa ka pa.